Chicken char charcoal grill. Chicken char charcoal grill. Chi ah, ba? Chicken char charcoal chicken. Puro char char. Yun, time check. Anong oras na ba? one twenty ata. Kadarating ko lang dito sa ano, sa Emerton. Kakain muna ako, gutom na gutom na ako. Um, dito lang ako sa tapat. Nasa likod lang yung building eh. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kain muna ako, meron ng charcoal, chick, charcoal chicken dito eh. Chibog lang konti. So yun, bali na-order na tayo. Ano lang. Order quarter chicken, tapos meron ng dalawang sides. Bali, tandoori, tapos twelve dollars. Um, yun, tingnan natin. First time ko dito, tingnan natin kung kung masarap. Sana magustuhan ko. So, malapit na, nandito na agad yung pagkain. Ihahatid na lang daw dito sa akin. Um, may, may ano basta may table service. Normally, kapag mga, ano, mga, mga burger shop, chicken shop, wala silang table service. Tatawagin ka lang. Tapos, pick up mo yung pang yung food mo. Pero sa kanila, ayos, may table service. Ito yung pangalan ng shop. Charcoal. Siyempre, suot ko yung ano natin. Yung suot ko yung shirt, yung ano, yung I have, I have my shirt. Dinala natin sa ano, sa Gold Coast. Pampaswerte. Tingnan natin sana mag, sana mag, uh, gumana yung, yung swerte. Yung ibang players nandun na sa ano eh, nandun na sa loob. Uh, maghintay na lang dun sa iba kasi yung game naman is two thirty. Bale, mayroon pang approximately one hour bago mag-start yung game. Um, ayoko naman pumunta na masyado ng maaga kasi uh, nahiya naman ako. <laughs> Nung dumating na yung food, uh, tinry ko kagad yung chips. Ang sarap, sobrang lutong. Tapos ang dami pang chicken salt. And then yung chicken naman, sobrang juicy din. Sulit na sulit. Tsaka syempre yung salad, uh, napaka-fresh. Bale, medyo na-conscious kasi ako sa part na to kasi yung mga nagtitinda nakatingin sa akin habang nagsasalita ako. Kaya napahina yung boses ko. Kaya eto, nag-voice over na lang ako. Pero kitang-kita naman kung paano ko namnamin yung chicken, no? Sobrang sarap talaga, promise. Sobrang sulit. Yung garlic dip nila dito, sobrang sarap. Tingin ko homemade to.
Para pong Sprite. Hindi ko muna agad kinuha yung ko kanina kasi nabubus-, nabubusog eh. Baka hindi ko maubos yung pagkain. Soup and sour. Mm. Check din kayo, visit nyo yung place. Bye-bye. Ayan, kakatapos ko lang kumain. Grabe, busog na busog ako. Dami nakain. Hindi kasi ako makapagsalita ng malakas. Nahihiya kasi ako eh. Tumingin, tingin ng tingin sa akin yung ano, yung nagtitinda. So, ayan. Sabi ko, tatag ko na lang sila sa video pag na-upload ko na. Masarap yung pagkain. Masarap. Um, okay siya sa price niya. Hindi siya mahal, hindi siya mura. <clears throat> Tama lang, sakto lang. Kaya, kung nandito lang kayo around, um, Emerton area, try nyo lang. Masulit, sulit. So, punta na ako ngayon sa ano, sa court, sa Emerton. I believe nasa likod lang. Sa likod lang yung court. So, baka ikot lang ako niyan. No? Okay, doon na lang ako babalik ulit. See ya.